So yon mga ka-cubes. Woo! Kahit natagalan tayo dun sa order na yon, $54 ang binayad sa atin nun. Aasan ka pa? Aangal ka pa ba nun? Isang magandang araw mga ka-cube. So bali araw na po ng linggo ngayon. So bali <laughs> hindi tayo nakapag part-time kahapon, kaya ngayon tayo magpa part-time. So bali araw na po ng linggo ngayon. Samahan niyo po ulit ako sa ating pagkuha ng pera sa kalsada. So bakit ko sinabing pera sa kalsada? Kasi meron nakapagsabi sa akin na isang nanood sa ating video na ang tawag daw po niya dito sa ginagawang part-time natin is pera sa kalsada. So yon, so bali nga naman kasi dahil nagda-drive tayo sa labas, so naghahanap tayo ng pera sa kalsada. Pag may pumasok na order, pera na po yun para sa atin. So yun, so bali, yun nga po pala, bali, nag-iba po tayo ng diskarte. Bali, nung mga nakaraang araw po, eh, medyo sumundot-sundot tayo ng paisa, dalawang delivery kada isang araw kasi expected ko na hindi ako makakabiyahe kahapon, Sabado, kasi nga meron tayong overtime. So yun, so kaya yun, tignan natin kung magkano bang aabutin ng ating part-time sa loob ng isang linggo ngayon. So yun mga ka-cube, so panoorin po natin kung magkano ang ating kikitain sa isang loob ng isang linggo. Magandang hapon mga ka-cubes. So bali ito, Tuesday pa lang pero susundot-sundot muna tayo ng delivery ngayon. So bali meron tayong nakuha $24 ngayon. So kahit pa isa-isa lang tayo araw-araw. So bali ganun na magiging diskarte natin. So, kasi normally pag ano lang tayo rumaraket pag Friday, Saturday, Sunday. Pero ngayon susubukan nating rumaket ng ordinary days pag weekday ng paisa-isa o dalawa. Okay na yun. Basta superstore order at least above $20 or kaya $15. So makaisa o isa o dalawa tayo, meron tayong $20. So pagdating ng Friday, Saturday, malaking dagdag din yun. So siguro makaka 500 or 600 na tayo sa loob ng isang linggo. So yun muna mga ka-cubes, punta muna tayo sa Superstore. So yan mga ka-cubes, andito na naman tayo sa Superstore. So ito ang favorite nating pick upan DoorDash. So pag weekdays, ito muna gagawin natin siguro. So sa Sabado na lang tayo magkukuha ng mga pagkain kasi medyo mababa ngayon ang order sa pagkain.
1 hour later.
So yun mga ka-cubes, first time na naman natin nakakuha ng cash tip. $5, so bali $24 plus 5, total $29 binayad sa atin. So yun, so balik na tayo dun sa paborito nating lugar.
The next day.
Ka-cubes, so bali Miyerkules, susundot na naman tayo ngayon. Dito maghahanap tayo ng pera sa kalsada. So yan, nandito naman tayo sa Superstore. So bali, hindi tayo magtatagal ngayon, may pasok pa tayo bukas. So, bali, sundot-sundot lang muna tayo. Meron tayong mapupulot na pera. So yun, so nakapulot tayo ng $18.25. So $18.50. So yun, so pasok na tayo sa loob. Tapusin na natin to.
So yun mga ka-cube, so bali apat na lang ang hahanapin natin. So yun, nandito na tayo. So iiwan ko na dito to kasi kailangan lang natin ng lace. Iwan ko lang yung cart ko dyan. So, hanap lang tayo ng lace. Yan ang mga diskarte natin dito. So is lace ito na yan. So yun, so scan ko muna to mga ka-cube. So bali deliver na natin to. Naka-deliver pa ng iba. Yeah.
So ayan, so i-deliver na natin to dyan. So bali, iwan lang natin yan sa pintuan. So ganyan lang, $18.50 na yan.
The next day. Ako, mga ka-cube, sinabot pa tayo ng GO Train. Eto, sumundot na naman tayo ng isang delivery ngayon. Huwebes ngayon, sige. Pero tingin ko isang delivery lang to. So, bali alak na naman, wine ang i-deliver natin. Nandito na sa tabi ko. For $23 siya. So, hindi ko alam kung may hidden tip to kasi malayo-layo yung pick up nito. Pero yung drop off nito, malapit na tayo dun sa bahay. Kaya kinuha ko na, parang nag-round trip lang tayo. Extra money, extra pera sa kalsada, $23. Hindi mo mapupulot sa kalsada ng basta-basta yon. So ito, ayun, nakapulot tayo, $23, pinaghirapan natin. So yun. So bali mag-aalas 7 pa lang, tingin ko uwi na tayo pagtapos ito. <laughs> Bali lumabas pala ako mga bandang 6:30. 6:30 ko nakakuha tong order na to. So yun, so bali tatapusin na natin to tapos pahinga tayo. Tapos bukas ulit tayo rarakit ulit. Pero tignan natin kung makakaisa pa tayo ulit pagtapos ito, kung may order pang papasok. So yun muna mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo maya-maya. So yun mga ka-cubes, so bali na i-deliver na natin yung order natin. Bali kay tatay, bali Pilipino yung na-deliver natin. Si tatay yung order. So tinanong ako kung Pilipino daw ako, sabi ko po, Pilipino po tayo. So, pero nag-tip naman siya, laki ng tip niya, $5 something ang tip niya. So medyo natagalan lang kasi malayo-layo talaga yung store na in-orderan niya, malayo sa akin yun. Mga 5 kilometers yung layo nun, pero since $23 yung ibabayad sa atin, tapos malapit lang tayo sa bahay pabalik. So okay lang, nag-round trip lang tayo, di ba? So yan, pero malaki-laki yung bahay ni tatay, pero parang medyo napabayaan na yung bahay nila. Hirap talaga pag tumatanda na dito sa Canada. So talagang babalik pa rin kami ng Pilipinas, lalo't wala kaming anak ni Esme. So yan mga ka-cube, so bali ito pala. Nakakuha tayo ng bagong order, $17 naman siya. Malapit na rin sa bahay, doon na rin tayo. Alak na naman to, LCBO naman to. Yung kanina, wine shop, ito LCBO naman to, isang item. Ewan ko, hindi ko napansin, pero isang item lang siya. So yun, punta na tayo sa bahay, malapit sa bahay. So yan mga ka-cubes, makikita nyo, meron tayo $17 order. Andito na naman tayo sa LCBO. Tara, pasok na tayo sa loob mga ka-cubes. LCBO na naman tayo. Yun, pasok tayo sa loob for $17 din to mga ka-cubes. The next day.
Good morning mga ka-cube. So bale eto, linggo na ngayon. So bali, magandang umaga po sa inyo. So ayan, makikita nyo natin tayo. Meron tayong order ngayon. Unang order natin ng linggo. So bali, hindi na tayo nakapag part-time kahapon kasi may pasok pa tayo sa Sabado. Overtime tayo. So yun. <laughs> So napagod na ako. Bali, isang order lang nagawa ko kahapon. Pag uwi ko, binuksan ko, medyo busy. So sabi ko, sige, kunin ko yung isang order. Tapos nung pag-uwi, umuwi muna ako kasi alas 6 pa naman ang umpisa. So hindi na ako nakapag pick up. Kaya ngayon na lang, sabi rin ni SC, bukas na lang mag-deliver. So okay, pahinga ka muna. So yun, kaya yun ang ginawa ko. Kaya eto ngayon, the first order natin, pasok tayo sa loob. Grabe mga ka-cubes, ang tagal natin sa loob. Kita nyo naman yung grocery natin, gaano karami. Sobra. Almost $254 ang total nitong pinamili natin. Kaya natagalan talaga ako ngayon. Kita nyo. Whew! Grabe mga ka-cubes. Inaabot tayo ng almost 1 hour sa pag-grocery. My goodness. Yun na ata ang pinakamatagal na grocery shop na nagawa ko dito sa DoorDash. Record yun, my God. But anyways, dami kasing item noon kaya natagalan tayo ng husto. So hopefully lang mag-tip si customer. Pero okay, $29 din yun. So $29 in an hour, di na masama yun. So pero kung magtitip pa si customer na mas malaki, mas maganda, di ba? So yun, so bali, pinagpawisan ako kaya nag-aircon muna ako ngayon. So laksan natin aircon. So yun, so bali, punta muna tayo kay customer, deliver na natin to. So 5 minutes drive lang naman siya. So mabilis-bilis din itong biyaheng to.
Turn right toward Brimley Road, then turn right onto Brimley Road.
So yun, kita-kits tayo maya-maya.
So ayan, kung makikita nyo, ito lang kagandahan pag linggo, hindi gaanong traffic. Pag maaga-aga pa, ayan, dire-diretso lang yung biyahe natin. Kaya kahit medyo malayo-layo, kinuha ko na highway drive lang naman kasi siya.
Turn right onto Arcona Drive, then turn right to stay on Arcona Drive.
So yun mga ka-cube, so malapit-lapit na tayo sa customer. So ayan na, ano na lang, 1 minute na lang, nandun na tayo sa customer. So tingnan natin kung magtitip pa si customer o yun na yung $29 na yun. Okay na yun, $29.
Turn right to stay on Arcona Drive, then turn left onto Scarden Avenue.
Reklamo pa ba tayo nun in 1 hour? Kano lang ang minimum wage dito? So ito ang pera sa kalsada, ika nga.
Turn left onto Scarden Avenue.
Sabi nila may pera daw sa kalsada. Sabi pala nung isang viewer ko yun, may pera sa kalsada. So doon siya kumukuha ng pera sa kalsada. So ito yun, ito yung ibig sabihin nun.
In 600 meters, your destination will be on the right.
Ayan, on the right daw.
Few moments later.
So yon mga ka-cubes. Woo! Kahit natagalan tayo dun sa order na yon, $54 ang binayad sa atin nun. Aasan ka pa? Aangal ka pa ba nun? So yun, so bali ito, pabalik na tayo dun sa paborito nating lugar. Bali actually, sabi ko nga isang oras lang naman yung schedule natin nung makuha natin yun, since yun lang available. So bali mamaya alas 12 pa tayo uli mga kabiyahe dahil yun yung schedule natin talaga. So yun, so drive muna tayo pabalik. So yun mga ka-cube, so bali nag-stop over muna ako dito sa Tim Hortons. So bali ng oras ba? Alas 11 na, so alas 12 pa naman yung susunod na schedule natin. So naka-isang <laughs> delivery pa lang tayo. Tama naman yun kasi alas 10 to 11 yung nakuha nating pre-schedule kanina. So ngayon, so bibili muna ako ng Tim Hortons tapos uwi tayo, kakain na tayo ng brunch. So yun, so kita-kits ulit tayo maya-maya. So yun mga ka-cube, so bali hinihintay natin yung order natin dito sa Tim Hortons. So para makauwi muna tayo tapos doon tayo kakain sa bahay kasama si Esme. So kulang pa siya ng isa pang kape. That's not, that's mine. Yeah. That's not, what's that? That's not mine.
1 hour later.
Ito, pagka-uwi natin kanina, nung unang order natin, ito, mag-aalauna na. <laughs> So, ito, kasi kumain muna tayo ng brunch. Nag-brunch muna tayo kasama si Esme. Ito, meron naman tayo nakuha order. Quick order lang to, tatlong items lang for $13. Kaya kinuha ko na. Tapos, malapit lang siya, 2 kilometers lang. So, hopefully, matapos natin ito ng mabilis para makarami tayo kasi may additional $1 ulit. Ngayon, mga bandang alauna. So, pagtapos nito, meron ng $1 ulit. Kasi wala pang alauna, alauna mag-uumpisa yan. So, yun, pasok tayo sa loob. So, yan mga ka-cube. So, bali yan lang yung grocery natin. So, palabas na ulit tayo. Ang bilis, di ba? Ang bilis yan. So, instant free, ano, pera na naman galing sa kalsada. So, yan mga ka-cube. So, dito tayo sa Centennial College. Meron tayo dito, ano, ito, deliver natin dito. So, yun. So, bali, unang delivery natin ngayon tanghali. So, bali, anong oras na? Anong oras ba? Alauna na, past 1 na, 1:12 na. So, meron ng additional $1 per order ngayon. So, tingnan natin kung makakailang delivery tayo ngayon. Posible na makasampung delivery tayo para makasampung order. So, yun. So, bali ito. So, babalik muna tayo sa paborito nating lugar. Doon tayo mag-aantay. Saka baka sakali makakuha na naman tayo ng big
Few moments later.
So yun, so bali natapos na natin yung order na yun. Grabe, ang binili lang natin kamatis tsaka red bell pepper sa halagang ganito, $2. Sa halagang $2. Pero ang ibabayad sa atin, $16.50. So, ko-complain pa ba ako? Sa tingin ko, hindi na. So okay na okay na yun. Panalong panalo tayo doon. Saglit lang, wala pa tayong 2 minuto sa loob eh. So tapos, <laughs> tatlong items lang.
Head west.
Tapos, $16.50. So, bawing-bawi tayo nun. So, panalong panalo. So yun, so punta na muna tayo kay customer. Sana makarami pa tayo. Kung ganito ba naman lagi-lagi ang order, 16.50, 16.50 sa isang oras, eh, ba, panalong panalo yun. Pero <laughs> malabo mangyari yun. So yun, kuha na ni customer yung order niya. So bali sa wala pang isang oras ngayon, nag-umpisa tayo, di ba, paswa na. Naka $30.25 na tayo. So ano, ayaw nyo pa? Magsaselang pa kayo sa... So yun mga ka-cube, so bali ito, nandito tayo sa Scarborough Town Center ngayon. So bali, pagkain naman ang pipick upin natin. So bali meron tayong double order. For $17 siya, kaya kinuha ko. So okay lang yun kasi $17 naman siya stock order. Normally hindi talaga ako pumipick up na ng pagkain dito. Kasi mahirap mag-parking tsaka ubos oras. Ubos oras pagpapasok sa mall. Pero since $17 siya, okay lang. Kaya medyo mabagal-bagal yung grocery. Kaya ito, tinaga ko na. So yan, so kita ko sa'yo mamaya. Ayan mga kids, kita yun, daming tao ngayon dito sa town center. Sobra. Kaya ayokong pumipick up dito eh. Lalo na pag Sunday, pag mababa yung bigay, hindi mo akong papasok dito. Ubos oras. So bale ito, mag-CR muna pala ako bago tayo pumick up kasi doon naman yun, no, sa Manchu Walk. So dito naman yung washroom sa Scarborough Town. So kaya CR muna ako mga kids, kita-kita tayo mamaya. Yan. Tingnan nyo mga cubes. Gaano karaming tao ngayon dito sa Scarborough Town Center. Lunchtime ngayon. So dito tayo pipick up sa Manchu Walk. Matagal-tagal din tayo hindi naka-pick up ngayon dito. Ayan mga ka-cubes. So yan ang ano nyo dito. Pag sa mall kayo pipick up ng pagkain. Medyo hectic siya. Pero pag busy, karamihan naman talaga is double order lagi yan. Double order lagi makukuha nyo. So talagang above $10 na kagad kayo niyan. Pero para sa akin, mahina yun. So kasi, tamo, lalakad pa tayo sa loob. Tapos babalik tayo sa parking lot, diba? Ubos oras. So anyway, so ayan, dito tayo sa pangalawang order natin dito. Shanghai 360. So kunin ko lang yung order ko.
So ayun mga ka-cubes, so bali dito na rin natin tatapusin yung ating video. So kung makikita nyo, naka $416.55 tayo sa loob ng isang linggo. Bali 13 hours lang yung active hours natin dyan. Tapos dito sa susunod, makikita nyo yung listahan ng araw-araw nating pagda-DoorDash. So bali pasundot-sundot lang tayo ng weekdays. At kung makikita nyo rin dyan, bali hindi tayo gaano nakabiyahe nung Sabado dahil nga meron tayong full-time job. So sa tingin ko, kung bumiyahe pa tayo ng buong araw dyan ng Sabado, eh mas malaki-laki pa ang kikitain natin dyan kasi normally nakaka $200 a day tayo pag Sabado. Pero okay na rin yun dahil meron naman tayong full-time job. So bayad pa rin tayo doon ng above $200. So almost naka 600 pa rin tayo kahit papano. So yun muna mga ka-cubes, marami pong salamat at huwag po natin kalimutang mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat!